Gusto mo bang yumaman pero hirap na hirap ka? Gusto mo bang malaman kung bakit may mga taong naghihirap at nagiging mahirap? Panoorin mo ito! Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive. Thank you very much for subscribing and supporting this channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to click the bell button. And once you click the bell button, para ma-notify po kayo agad kung ano po mga bagong videos na ipapalabas po natin. Alam mo, ta- lahat tayo gusto natin talagang gustong yumaman at gustong guminhawa ang buhay. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating mga mahal sa buhay. Yes. Pero the problem is this, instead of becoming rich, instead na gumanda ang buhay, lalo pang mas maraming taong nakikita kong naghihirap. Kaya may kasabihan, the rich become richer and the poor become poorer. Di ba ang mayayaman lalong yumayaman, ang mga mahirap lalong naghihirap. In this session, in this video, malalaman po natin what are the seven things that you should avoid or you need to avoid so you won't become broke and poor. Huwag na po natin patagalin. Ano po yung number one? For me, and the number one major reason bakit nagiging broke and poor ang mga tao is because of negative thinking. Yun po. <laughs> Kasi yung paano sila mag-isip eh. Naunahan ng nega. Oo. Kunyari, mag-start ng business. O sige, maganda mag-start ng business. Tapos bigla nang in-, ano isipin? Paano na kung malugi? Di ba? O, like for example, mag-apply ka sa ano? Ay, maganda tong kumpanya na ito, maganda daw package, maganda daw benefits. Tapos isipin habang nag-ano, eh paano kung di ako tinanggap? Paano kung ma-reject ako? O, nasa, nagbebenta ka naman, nasa real estate ka o nasa insurance ka, di ba? Ay, naku, maganda tong ano, maganda tong project na ito, maibebenta ko to, maganda tong mga policy na ito. Bigla, eh, paano kung di bumili? Hindi, nagigets nyo? Naunahan na, naunahan na tayo ng nega eh. Pag naunahan ka ng nega, maniwala ka, magiging broke and poor ka talaga. That is your direction. You cannot live consistently to the way you think inconsistently. Kung ang mindset po natin, ang way of thinking po natin negative, eh syempre, negative input, negative output. Hindi pwedeng negative input, positive output. I cannot forget what my mentor trained me and then shared with me, no other than Mister Francis Kong, the great Francis Kong. Sinasabi niya sa akin, Chinkee, mag-ingat ka kung paano ka mag-isip. Sabi ko, bakit? Because your way of thinking will dictate your way of living. I will repeat, your way of thinking will dictate your way of living. Wrong way of thinking, wrong way of living. Right way of thinking, right way of living. Ang tanong lang, which way are you going? Is it the wrong way or is it the right way? Diba? Kaya nga, check yourself. Uh, evaluate tayo. Ano ba yung way of thinking natin? Negative ba tayo o positive? That's number one reason why people become broke and poor. Second reason why people become broke and poor is because of what? Bad company or bad friends. Ayun pa, isa pa.
I don't know if you agree with this statement. Birds of the same feathers what? Flocks together. Kung ang mga kasama mo parati ay syempre naman sugarol, ano mangyayari sa'yo? Magiging sugarol ka rin one day. Ang kasama mo ay syempre mga ika nga eh, happy-go-lucky people, magiging happy-go-lucky ka rin, di ba? So, check mo kung sino yung mga kaibigan mo. Yung mga friends mo ba ay good influence or what we call as bad influence? Are they good friends or bad friends? Ganon din naman eh. Like for example, gusto mo magpapayat. O, ang tanong, sino madalas mong kasama? Kung ang madalas mo kasama ay mahilig magsamyupsal at saka uminom ng mga mamahaling kape at the same time mga milk tea na yan, patay ka talaga. <laughs> Ubos at butas ang iyong bulsa. Biglang iyay ka, friend, kain tayo, friend, inom tayo. O yun. Yung mga bad influence yan. Dapat yung mga friends na nilalapitan mo, yung mga taong sasabi, oy, kailangan muna natin mag-ipon. Kailangan muna natin mag-diet, di ba? Ganon din. Yung mga kasama mo ba, madalas bang mag-travel? Di ba? Pag travel now, ay maniwala ka, travel and travel, na hindi na mag-ipon, pulubi later yan. O yung mga friends mo ay entrepreneurs. They're entrepreneurs. They think always about how to make more money, how to increase their life, no? Paano mag-improve ng life. Yun. So if you associate with your bad friends, magiging broke and poor ka. Third, third, ano, things that you need to avoid so that you won't be broke and poor is what? Never listen to other people's what? Opinion. Huwag kang makinig sa mga opinyon ng ibang tao. Minsan kasi pinapahalagahan pa natin kung anong sinasabi ng ibang tao kaysa ano ba talaga ang tunay na sitwasyon ng ating buhay. Ang nangyayari po, parang we want to get the ano eh, the approval of more people. Ay, hindi ito ano eh, popularity game. Hindi ito yung pop, ano eh, yung ano ba, majority rule. No. Because it is your life, buhay mo to. Kaya nga huwag tayo magpa mag ano eh, magpadikta mag, mag, magpadikta ba sa buhay, uh, sa gusto ng tao. Kunyari, ang gusto ng tao sa ay gusto ng mga ano, mga tita, tito maging nurse ka. Eh paano kung hindi hindi mo talaga calling maging nurse? Naging nurse ka pero hindi mo naman pinapractice ang profession mo because you listen to other people's opinion. Yung taong pinakasalan mo, ito ba ay dinicide mo na talagang siyang gusto mo or talagang dahil lang dinikta ng mga magulang mo? So alam mo, ito na sabihin ko sa inyo ha. Nung bata tayo, hindi natin pwedeng piliin kung ano susuotin natin. Hindi natin pwedeng piliin kung ano kakainin natin. Hindi natin pwedeng piliin kung ano eskwelahan, ano ang course. Pero sa ano naman, yung pagdating sa pagpili ng asawa at ng karir mo, dapat ikaw na ang pumili. Fourth reason why people become broke and poor is because of what? Pride. Oh, yun. Pag ito hindi po natin ini- iniwasan yung pride issue na yan, maniwala ka, malaking tama mo talaga na magiging broke and poor ka. May mga iba sinasabi kasi ito eh, ito yung parang philosophy nila. Hindi, prinsipyo to.
Oo, okay. Kailangan malaman po natin ang difference ng prinsipyo sa pride. Yes, pareho pa rin sila sa ano, P R. <laughs> Prinsipyo, pride. Pareho sila, pero magkaiba. Ang prinsipyo po, ang, ang ibig sabihin niyan, may maling pinapagawa sa iyo, kaya naninindigan ka. Di ba? Kasi may values ka. Ang pride naman, may, ang pride naman, may mali ka nang ginawa. May mali na tayong ginawa. Pero ayaw pa rin natin tanggapin, di ba? Hindi, parang sinasabi na, hindi, prinsipyo ko to. Hindi, kapatid. Pag tayo ay nagkamali at ayaw natin baguhin ang ating pagkakamali, ang tawag na po dyan ay pride. Kaya nga may mga iba nagiging broke and poor. Kahit na kailangan humingi ng tawad sa mga magulang, kailangan humingi ng tawad sa mga kapatid, di ba? Sila lang kasi ang tao makakatulong. Anong ginagawa? Ay, hindi. <laughs> Mamatay na ako. Huwag lang akong hingi ng tulong sa iba na lang hingi, pero hindi sa inyo. Ayun. Ang tawag po dyan ay what? Pride. Let's go to the fifth. Okay, fifth na po. Uh, fifth reason, uh, fifth thing that you should avoid in order for you not to become broke and poor is what? Materialism. Yun, isa pa rin yan. Pag tayo po ay masyadong materialistic, ang iniisip lang po natin kung saan natin gagastusin ang ating pera, saan tayo kakain, saan tayo magbabakasyon, saan tayo magkaka- magpapakasarap, ano yung latest na gadget na bibilin, ano yung latest bag na kukunin natin, di ba? Ay, nako, maniwala ka. Magiging broke and poor ka. I, I don't really mind how much money you're making right now. As I always say, it's not how much money you make, it's how much money you keep or you save. Even if you make a million a month, if you spend one point two, negative ka. I hope you don't allow materialism to really, ano, dictate who you want to be. Your identity is not with your bag. Your identity is not with your car. The identity is not with your latest travel that you went to. Ang identity mo ay dapat nasa sarili mo at nasa Diyos. Hindi dapat sa bagay. Number six. Number six na po tayo. Six thing that you need to avoid in order for you so that you won't become broke, broke and poor is what? Addiction. Yun pa. Isa. Isang ano talaga bagay talaga na pwedeng tumulak sa'yo na ikaw ay maging broke and poor ay pag may addiction ka. Saan addiction? O, like for example, let's talk about the basic addiction in food. Pag mahilig ka talaga kumain, kumakain ka hindi dahil gutom ka, kumakain ka dahil gusto mo. Kumakain ka dahil sobrang nag-e-enjoy ka. Busog ka na pero gusto mo pang kumain. Yun ang problema. May addiction po kayo doon. Number two, addiction of what? Shopping. O, like for example, hindi pa naman luma ang gamit mo, meron ka naman, ang gusto mo lang, yung parang feeling mo pag may binibili ka parati. Di ba? Yung parang feeling mo fulfilled ka. Kahit di mo kailangan. Eh, yung problema, wala nang problema kung yung surplus mo ay sobra-sobra. Kung sobrang talagang dami ang pera mo, kahit bumili ka na bumili ng araw-araw, walang problema. Pero ang problema is this, the income is limited pero yung expenses mo unlimited because of addiction. Another addiction is what? Gambling.
Kung tayo po ay nagsusugal, maniwala ka, kahit maniwala, manalo ka ng twenty times. On the twenty-first time, tinaya mo lahat, all or nothing. Lugi ka pa rin. Addiction in gambling is one of the best way to lose all of your income. Addiction also to what? Illegal substance. Alam nyo naman yan. Kasi habit yan eh. Ang dami po natin nakikita na talagang kahit na mahirap na, pero since addicted sa mga illegal substance, lalo pang nagiging broke and poor. So I can talk about so many things about addiction, but you know already better. That's another way for you to go broke and poor. Let's go to number seven. Number seven po. Seventh reason or seventh thing that you should avoid in order for you not to be broke and poor is what? Ignorance. Yun. <laughs> Siguro ito yung pinaka-ano, yung kulang sa kaalaman at wala ka pang masyadong alam. Di ba? Parang wala pa ako nakitang tao na gusto talagang maghirap. May nakita na ba kayong tao na gusto maghirap? Wala pa. Gusto lahat guminhawa, pero lahat hindi gumiginhawa. Bakit? Kasi ako naniniwala ako kulang sa kaalaman. Bakit po? Kasi napakahirap gawin ang isang bagay kapag hindi mo alam. Napakahirap mag-drive pag hindi mo alam. Napakahirap magluto pag hindi mo alam. Napakahirap din kumita pag hindi mo alam. Tama o mali? So, ganun din po. So, ano yung solusyon? The solution is kailangan matuto ka. Kailangan matuto ka magluto, matuto ka mag-drive, matuto ka kumita ng pera. Kasi pag natuto ka na magluto, dadali ang pagluto. Pag natuto ka na mag-drive, dadali po ang pagdadrive. Pag natuto ka na magnegosyo, eh dadali rin po ang pagnenegosyo at pagkikita ng pera. The reason why you and I are having a hard time probably right now because we don't know any better. People always compla- complain. Ito yung problema. When you talk about ignorance, you need to be educated. Kailangan edukasyon. And people always complain, mahal naman. People always complain about the high cost of education. Allow me to reason with you, my friend, with about the high cost of ignorance. The reason why people remain broke and poor, it's not because of the lack of opportunity, it's because of the lack of knowledge and ideas. Hindi nila alam kung anong gagawin nila. Even if the opportunity is right in front of your face, but if you cannot recognize an opportunity, or if you do recognize but you don't know what to do, the opportunity is useless and worthless. My friend, hindi po ako galit. <laughs> My friends, hindi ako galit. Nagpapaliwanag lang. Kaya guys, ito lang po ang mga seven things na kailangan po nating i-avoid para hindi tayo maging broke and poor. Number one, yung negative way of thinking. Number two, yung mga bad company na yan. Number three, ang opinion ng ibang tao. Huwag kang ma- huwag mo pakinggan kung ano sabihin ng ibang tao. Number four, yung pride po natin. Number five, yung materialism po natin. Number six, yung addiction po natin. And number seven po, yung ignorance. And you find this information very helpful, please also share this video with your friends so that they can avoid the things that will make them broke and poor. This is Chinkee Tan saying, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always Chink Positive. Bye. Thank you for watching. If you want to keep on growing and to stay inspired, subscribe and hit the bell button to get notified. Always Chink Positive.